Ang Hari na Lumuhod. Hango sa Dalawang Kronika, isang kwentong nagbibigay buhay sa pananampalataya ng Huda. Noong mga araw na ang Huda ay may mga hari, may isang pinuno ang pangalan ay Jehoshaphat, anak ni Asa. Siya'y isang haring may pusong tapat sa Diyos ng kanyang mga ninuno. Sa bawat umaga, bago sumikat ang araw sa ibabaw ng Jerusalem, madalas siyang tumingin sa kabundukan at manalangin. Panginoon, Ikaw ang aking tanggulan. Turuan mo akong mamuno ayon sa iyong kalooban. Dahil dito, pinagpala ng Diyos ang kaharian ni Jehoshaphat. Ang mga tao'y namuhay ng payapa at ang mga karatig bansay may takot sa Panginoon na kasama ni Huda. Ngunit dumating ang panahon na sinubok ang kanilang pananampalataya. Ang banta ng digmaan. Isang araw, tumakbo ang mga bantay sa palasyo. Hari Jehoshaphat, isang malaking hukbo mula sa Moab, Amon at Seir ay paparating upang salakayin tayo. Ang buong lungsod ay nanginig sa takot. Ang bilang ng kaaway ay hindi mabilang, parang buhangin sa dalampasigan. Ngunit sa halip na magpadala ng takot, lumuhod ang hari sa gitna ng templo. Panginoon, wala kaming lakas laban sa dambuhalang hukbo. Hindi namin alam ang gagawin, ngunit ang aming mga mata ay nakatingin sa iyo. At sa sandaling iyon, tumahimik ang buong bayan. Bata't matanda, mga mandirigma at mga ina ay lumuhod at naghintay sa tinig ng Diyos. Ang tinig ng Panginoon. Tumindig si Jahaziel, isang Levita, at sinabi, "Huwag kayong matakot o manghina dahil sa hukbong ito, sapagkat ang laban ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Bukas, humarap kayo sa kanila at makikita ninyo ang pagliligtas ng Panginoon." Ang mga salitang iyon ay parang ilaw sa gitna ng dilim. Ang takot ay napalitan ng pananampalataya. Ang laban na hindi dugo ang sandata. Kinabukasan, sa halip ng mga sundalo sa unahan, mga mang-aawit ang pinangunahan ng hari. Kanilang tinig ay umawit, "Purihin ang Panginoon, sapagkat ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan." At habang umaawit sila, nagpadala ang Diyos ng kaguluhan sa kampo ng mga kaaway. Ang mga hukbo ng Moab at Amon ay nag-away sa isa't isa at sila'y nagkagulo hanggang sa sila-sila mismo ang nagpatayan. Nang dumating ang Juda sa tuktok ng burol, nakita nila ang buong lambak na puno ng mga bangkay. Wala ni isa mang kaaway ang natira. Ang kanilang mga kamay ay hindi kailangang magbuhat ng espada, sapagkat ang Diyos mismo ang lumaban para sa kanila.
At doon, sa lambak kung saan naganap ang tagumpay, sila'y lumuhod at sama-samang nagpasalamat sa Panginoon. Tinawag nila ang lugar na Bereka, na ang ibig sabihin ay pagpapala. Mula noon, ang kapayapaan ay bumalik sa Juda. Ang pangalan ni Jehoshaphat ay kumalat sa lahat ng lupain, hindi dahil sa kanyang tapang, kundi dahil sa Diyos na tumugon sa kanyang panalangin.